Nagkainitan ang mga otoridad at residente sa gitna ng demolisyon sa Lapu-Lapu City. May naiyak pa dahil kung kailan daw magpapasko, saka sila pinalayas. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Sa gulo na uwi ang demolisyon sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City kahapon. Ikinagalit ng mga residente ang pagdating ng demolition team. Pero ang ilang nagtangkang pigilan ang demolisyon, hindi umubra sa mga escort na pulis. Ang lalaking ito nagpupumiglas pa ng isama ng mga pulis. Todo video naman ang iba pa nilang kasama para i-post ang nangyari. Sa kabila ng pagpupumiglas ng mga residente, natuloy ang demolisyon.
Hindi makatarungan, sir. Hindi, hindi, hindi dapat, hindi dapat ganito. Inaabuso nila yung mga mahihirap. Tao lang din kami.
Si Tatay Alex, naiyak na lang ngayong wala na siyang tahanan, magpapasko raw pa man din.
Bakit ganun ang nangyari sa amin? Masakit sa amin.
Tatlumput siyam na bahay ang giniba ng mga pulis at L G U. Pito naman ang inaresto ng mga pulis, kabilang narito ang tatlong aktibistang nakigulo sa demolisyon.
Ayaw nila magpa-aresto despite sa gulo nga ginawa nila. So na, natural yung pulis natin gumawa talaga ng uh, reasonable force na masubdue sila para ma-neutralize, ma- ma-aresto natin sila.
Hindi naman daw nagkulang sa paalala ang lokal na pamahalaan.
Pinuntahan namin sila, pinakiusapan ng maayos, kaso nga ayaw nila. Kasi may tao talaga na kahit tinulungan na, ayaw pa nila tumanggap ng tulong. Kahit yun na nga ang totoo na hindi naman talaga sila yung may-ari ng lupa.
Taong twenty twenty-two pa dapat giniba ang mga bahay sa lugar, pero ipinagpaliban ito na magkaroon ng lease agreement ang may-ari ng lupa at mga residente. Yun nga lang, may mga hindi nagbayad kaya't nagdesisyon ang may-ari na ipagiba na ang mga bahay. Naglabas din ng notice to vacate ang korte. Ngayon namang wala na ang kanilang mga tahanan, umapila ang mga residente ng tulong.
Wala kami trabaho. Matanda na kami.
Mm-mm.
Mahingi kami ng pera para sa pagkain o sa pagmedisina.
Sinisikap na raw ng L G U na hanapan ng malilipatan ang mga apektadong residente. Makakatanggap naman ng tig dalawampung libong pisong financial assistance ang bawat pamilya. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.